Role kasi pinakita eh sila yung mga gold lane.
Oo.
<laughs> Ang linya nila, kami ang bahala sa amin ng late game.
Late game. Oo.
So, laban na to ni Job at laban din to ni Oheb. Pero syempre, depende pa rin yan kung paano ang magiging suporta ng kanilang mga kakampi ni Chaknu and even Perks. Ni Ukir at saka ni Hadji, ni Antonio at saka ni MP The King. Kahit na rin kila Chaknu, saan sila ngayon pupunta?
Ohoy!
Biglang mabubulaga yata anytime, walang hinga!
Ay! Mararamdaman ni Hadji na nandoon ang mga members, Ukir and Jom.
Ay! Ay!
Sila pa yata yung mamamata ni Perks. At nandun na kayo, Entropy in!
Ay!
Mula rito kay Oheb. Wala na si Jom at mukhang gusto nilang isunod si Ukir. Kaya naman nabawasan ng dalawa ang barangay at tatatluhin pa kasi maging si Chaknu mahahanap nila.
Okay, so habang nangyayari yun, pinorse na lang ng Omega is kumuha ng Lord. Pero tatlong players na nakuha dito ng Blacklist. Take note, 40 seconds, 35 seconds bago mabuhay ang nauuna. Kinagandahan para sa Omega, buhay pa naman yung tore nila sa gitna. Pero pwede yata makakuha kahit isang inhibitor turret. And good thing also, sa gitna din pumunta yung Lord.
Oo. Okay. So, nakalabas naman yung Lord at mukhang tutulong siya dumepensa.
Ay! Wala lang.
Ginulat tayo doon na itong si Atoy R kasi mukhang naghahanapan na naman sila nung magkabila ang XP laners. Tignan mo, may sarili talaga silang nagiging pagkikita doon sa bandang itaas.
Ay, grabe.
Teka lang.
Tsaka nagulat. Ay! Ay!
Ay! At pumapokus lang sa gitna.
Oh, okay! 4 seconds! 4 seconds bago mabuhay dito mga players ng Senda Omega. Meron pa minion wave and it's gonna be a tower na!
Ah! Tuloy ang pagre-rebuild! Blacklist International!